Gaano karaming kotse meron kayo?
Parang dito sa baba, parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
Oo. 30 plus.
Ah, 40.
Mga 40 plus.
40.
Ano-anong klase mga sasakyan to?
Oo. Usually gusto namin yung mga SUVs para kasi apat yung mga anak namin. Isang sakayan lang kami lahat. Parang nasa isang sasakyan kami.
Oo, nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
Hindi. <laughs>
Hindi na nga, sa dami.
Yung iba, pinapagamit namin sa mga bata as ano,
Oo.
Ah, yung hatid sa school yung mga bata.
panghatid sa school.
Or kaya yung iba kasi, yung anak ko, yung dalawang anak ko kaya na mag-drive.
Oo nga.
So minsan ginagamit nila.
Oo. Ano-anong klase mga kotse to? Describe mo sa amin.
Okay, so mostly American car siya.
Oo.
So ito yung Cadillac, white and black.
Oo. And black.
Ito yung sports niya, sports
Terno.
Sports version.
edition.
Ah, okay.
Yes. Oo, 20, ano yata yan, 20, oo, 20 <laughs> something, oo.
Basta, something ganun.
And then, syempre yung Lincoln Navigator,
White and black.
ito yung una nabili namin. Tapos yung, ay hindi, oo, ay hindi, yung black pa lang una nabili namin.
Oo.
Tapos yung white, gusto ko may white din siya.
Black and white.
Oh, wow!
Black and white.
Black and white.
Yes.
Ah. Eto isa.
Denali.
Oo.
GMC.
GMC Denali. So, black and white version din siya. Pero ito, diesel to. Ito gas.
Ah.
So, ito si black and white.
Ah.
And then, ito, nakita ko to, sinearch ko talaga sa ano to.
So, mamaya, papasok tayo sa loob.
Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Oo, na-search ko, Grand
Wow, ano to?
Wag.
Wagoneer, parang
Jeep.
Oh.
Jeep.
Oh.
So, wala siya dito, walang ganito sa Manila. May isa yata kumuha, pero nag-iisa lang itong kulay na to dito.
Galing saan to?
Pinaship ko from the US.
From the US. It's an American car.
Yes. Yes, it's an American car.
Oh. Bakit nagustuhan mo to?
Yan. Ewan ko, ang ganda ng body niya eh. Tapos parang compact lang din siya.
Ah.
Tapos yung color kasi, ang ganda, gusto ko red.
Oo.
So, marunong ako mag-drive, left, right.
Nagmamaneho ka rin? Oo. Oo.
Di ako marunong mag-park.
<laughs> Okay.
Yun.
Sa'yo.
So, yung van,
<laughs>
Sa'yo.
dito. Tsaka si Alphard.
Wow, ganda. Oo.
Oo.
Ganda naman ito.
Oo. So, mahilig kami sa mga malalaking kotse kasi para kasya kami.
Oo nga eh.
Tsaka yung mga anak ko kasi malalaki. So, here naman, mga pick-up tong dalawang to.
Oo.
Natuwa naman kasi ako sa kanya, lalaki niya eh. So, ito yung Dodge Ram and then the Tundra na Toyota.
Oo. Oo.
Sobrang comfortable. Ang ganda ng suspension nito.
Wow! Imported din to, no? Parang walang ganito <laughs> rito, no?
Yes.
Sa Pilipinas.
Wala. And the color red itself kasi bihira yung red na color nito.
Oo. Nice.
And then the Toyota Sequoia.
Mm-hmm.
Ito, Sequoia.
This is the TRD Pro.
Mm-hmm.
So more sports, ano, tapos ito yung capstone, yung high-end niya.
Oo.
High-end version.
And then ito sa mga unang sasakyan na na-purchase namin, yung X5 tsaka yung F-Pace na Jaguar.
F-Pace. Jaguar.
Jaguar naman to.
Yes. O, mga unang sasakyan namin to.
Anong pinakalagi niyo nagagamit na sasakyan?
O, dito ka, dito.
Yung Rolls.
Oo.
Dito tayo, dito.
<laughs> Oh, yan. Ay, dito pala.
Dito tayo, dito tayo. <laughs> Halika, halika.
Yan.
Dito.
Ito parang hindi na nagagamit to, Sarah.
Ito yung one of the first cars na meron talaga kami is this Altera.
Oo.
Ano na to, hindi na nag-reproduce to.
Oo. Mm.
So, ayan.
Wala, pinakauna na, isa sa pinakauna namin na
Mm.
Ito yung GLS,
sasakyan. Hindi namin tinatanggal.
Mercedes.
Mercedes-Benz, yeah, GLS.
Oo.
S, one of the S-Class series ng Benz.
Oo.
SUV din siya, hanggang likod, tatlong row siya.
Oo. Mm.
And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin.
Mm.
Nung nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit.
Parang,
<laughs> Oo, ang anak ko, ewan ko, anak ko gumagamit nito.
<laughs> Bakit? <laughs> Ah, at least nagagamit na rin pala.
Yan.
Kahit papaano, no?
Yes, oo. Yes.
<laughs> Napakaswerte naman ng mga anak nyo.
And, oo. And this is one of the most expensive purchases na kotse noon
<laughs> Oo.
no.
nabili namin. This is the Autobiography Range Rover.
Range Rover.
Oo. So, pinakamahal to noon nung wala pa yung mga nandun sa harap.
Mga anong taon yan?
2020?
2020.
Yes.
Oo. Ito bago na.
Yan. The Evoque.
Oo.
Oo, gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gustong-gusto ko red.
Oo.
And then, Defender. Nakita ko to sa Dubai.
Mm.
No?
Oo.
Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito.
Mm. Mm.
Yan. Hinintay namin dumating yung long wheelbase.
Oo.
Kasi tatlong row siya. Usually yung Defender niya is the small compact one.
Yes, oo. Ito yung mas malaking version.
Oo. Yes. Oo. Para kasya kaming lahat.
Land Rover. Oo.
And then we have yung LM, yung Lexus na kakambal niya si Alphard. The higher end of ano.
Oo nga, no? Medyo hawig nga, no?
Yes, the higher end of the Alphard.
Oo.
Pero Lexus ang ano niya.
Lexus.
And of course, yung LC2.
Land Cruiser.
Mga luma na. Oo.
Yes. And then sabi ko, gusto ko ng artista van.
Ito, G.
<laughs> Dahil dati kang artista.
Yan! Hindi.
<laughs> Muntik na maging artista.
Oh, yes.
Oo, ito yun.
So, oo, yung Savannah, nagpahanap talaga ako yung, ano, yung artista van, kung tawagin.
Oo.
So, GMC siya.
Oo.
Yan one of the latest purchases niyan eh.
Oo, oo.
And then, nung unang bili namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik to.
Mm.
So, this is one of the first editions of the Ford Bronco.
Oo.
Yan. Yung Benz GLE, ito yung unang namin na Mercedes-Benz.
Oo, oo.
Oo.
Unang-unang Mercedes-Benz nyo.
Yes, the blue one.
Mm.
Tapos, ito yung X7. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Natuwa.
Ganito, oh.
7.
Mahaba.
Oo.
Mahaba kasi siya.
Yes, mahaba siya, kasya kami.
Saka laki, no?
Saka malaki. Mas malaki.
Hindi kasi, ito naman for long Long drive, yung malalayo, sobrang komportable niya.
Artista ba na naman? Ah. Ah.
Tsaka yung loob kasi niyan, parang captain's chair yung mga nasa loob.
Oh. Hindi ba siya malakas sa gas yung mga sasakyan ninyo?
Hindi naman. Ay, oh, hindi naman.
Hindi
Oh, puro mga ano eh, mga lalaki eh, di ba?
na namin maramdaman kasi paiba-iba nga ng sasakyan
Oo.
Oo.
kaya hindi namin alam kung gaano kalakas kumonsumo.
Ito naman, the Gladiator.
Oh, ito Porsche. Oh.
This is my son's car birthday gift namin sa kanya to.
Wow.
So, pinalagyan niya ng kung ano accessories eh.
Ito, Porsche.
This is the Porsche, yes, Cayenne.
Mm.
Oo. Sabi namin, gusto namin makaano ng medyo parang sporty, ano, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati.
Maserati.
Yes. So, nung lumabas siya, bumili kami ng Maserati, itong model na to. Hindi rin siya nagagamit. Anak ko rin ang gumagamit.
<laughs> Grabe.
Ito, this is one of na talagang gamit na gamit namin to. This is the G63.
Oo.
Matte finish eh.
Oo.
So, very rare yung ganitong kulay. Tuwan-tuwa ako. Madaming nagkakagusto nito eh.
Ito pa, ito pa.
Oo.
And then yung Benz na Avantgarde.
Yung van.
Mm.
Kasabay ito nung kulay blue na Benz.
Mm.
One of the ano, first, ano, maganda siya kasi may table sa loob.
Hindi na, pero wina-warm up nila.
So pag halimbawa, hinatid yung mga bata or sundo, yung isa, lalo yung panganay ko na nasa Mapua, yan ang ginagamit niya kasi pwede siya mag sulat or gawa ng homework
Mm. Kasi may
May table siya.
habang nasa loob.
lamesa, no, sa loob.
Yes. Oo. Itong dalawang moon buggy, dadalhin namin sa farm namin to sa Batangas pag nagawa na. And then we have the Bentley.
Ito na. Wow.
Yes. Ito yung Bentley.
Look at this. Ang ganda.
Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
Ah, talaga?
May decanter.
Nilalagyan ng wine.
Yes.
Sosyal.
Pero hindi naman namin nagagamit.
<laughs>
So, ito. Ang inside niya naman, red and black. Ang interior, yes.
Ganda rin, ha?
O, yan. Oh.
Mm.
So, ito, sorry. Yan.
Oo. Ayan. Nice!
Yan.
Very sporty ang loob.
Yes. Ay, sorry.
Mm.
So, ito yung, bakit hindi mo open yung ilaw? Yan. Tapos, lumalabas sa sahig yung logo niya.
Oo. Oh, <laughs> oo nga, no? Astig, oh. May logo ng Bentley.
Yan.
Oh. Pag ano, so kasi, para may projector siya, oh.
Yes.
Nagpo-project siya ng logo sa floor.
Yan. Ito naman, kaya siya na ano, may ano siya dito.
Ayun! Oh my gosh! Look at that!
Actually, champagne glass. Nagkamali ako. So, yan.
Champagne. Oh.
Yan. Pwede siya dyan. Tapos, may champagne holder dito.
Mm.
Tapos, pwede mo siya ilagay dito kasi nag-chill.
Oh.
So, sabay chiller din siya. So, pag ano, yan.
Oh, kasya yung champagne dyan.
Naka-armrest lang siya pag ano.
Wow, social, no?
Pag on a normal day.
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs> Para kang nasa ano, first class na eroplano.
Yan. Yan. So, pwede siyang ibalik. Yan. Isa sa mga reasons, pag may kakaiba, yun yung gusto.
Oh, yun naman nag-a-attract sa'yo, no? Yung unique, no?
Yes! Oo. Yan.
Yan, galing.
And then we have the Maybach, Mercedes-Benz Maybach.
Oo. Oo.
Yung SUV version ng kinuha namin.
Ito. Ay.
Pati color niya, ganda oh.
Yes, ano siya, two-tone.
Ito hindi gumagana. Ayun.
Oo.
Oo, so ito, maganda din to. And then of course, yung latest, yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite? <laughs> Rolls Royce.
Cullinan.
Yes, the Rolls Royce.
Oo.
This is the Cullinan.
Oo.
So, yung Cullinan, SUV siya ng Rolls Royce. Pero ang kaya lang iupo nito sa likod, tatlo.
Oo. Ang liit lang sa loob.
And kaya ko to
Malaki-malaki siya kasi parang
Oo.
For comfort siya eh.
mga, oh, ibig sabihin malawak yung kikilusan mo.
Ah, malalaki upuan, no?
Malalaki.
Yes. Eto, maluwag lang yung likod niya.
Oo.
Parang pang-luxury lang talaga. So, ang ano na to, kasi Cullinan siya.
Oo.
Siya yung SUV ng Rolls Royce.
Oo.
So, eto, yung dumating siya, naka-interior siya ng Hermes Orange.
Wow.
Oo. So, yan yung kulay ng Hermes.
Ganda sa loob, oh.
Tapos may skylight siya sa taas.
Parang may mga stars.
Yes.
Oh my gosh.
Oo.
Parang limo, no? Limo type, no?
Yes. Oo. Tapos ang doors niya pa ganyan.
Mm.
So, pa-open siya pa ganyan din. Yan.
So, kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong, oh.
May back. Thank you, thank you.
Natutuwa ako sa payong.
<laughs> natuwa siya sa payong.
Paano ba to? Ayan.
<laughs> Oo, wow.
Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to.
O dahil hindi pwedeng gamitin.
Oo, kasi mahal yung payong.
Oo.
Ayan. So, ito yung payong niya.
Ganda na. <laughs> So, tig-isang payong yan.
Yes, on both sides. So, yan yung feature niyang Rolls na kaya ako siya nabili kasi tuwa ako sa payong siya.
Ayun. Okay. <laughs> Tignan natin kung gaano kaluwag. Ah, ayun. Uy, maluwag nga. Laki ng legroom.
Yes.
Very comfortable sa loob. Tapos, meron pa siyang, ano ba to?
Yung table niya. And may TV din siya ganyan. Yan. Yan yung ano nito, features nitong ano, Cullinan. Pwede na.
Magkano naman yung ganyan?
Ha ha ha!
Aha! <laughs> Pagdating naman sa business, anong naitutulong nito pag nakitang marami kayong mga sasakyan?
<laughs> Yun nga, yung sa business side, syempre your clients come here and nakita nila, pagpasok, pag nagpa-park sila dito, "Oh, ang dami niyong gandang ng kotse, kanino yan?" Sa amin lahat yan yung luxury car. So, they know that we have the capacity to execute a project.
Oo. Mm. Oo.
Parang ito eh, parang part of our resume.
Oo, oo.
Kumbaga sa pag nag-aano ka, nag-a-apply ng trabaho na ikaw eh, kaya mo, may abilidad ka na gumawa na ano, kasi may mga ganito kang sasakyan.
Oo. Oo.
Hindi siya, parang kasi sabi nila pag bumili ka ng kotse, parang
Mm.
Expense siya.
expense masyado, tapos nagde-depreciate lang naman yan.
Oo.
Pero especially with these cars, yung ganito, itong dalawa, ito, alam ko mas tumataas ang presyo nila as time goes by.
Mm, mm. Oo. Saka nagagamit nyo nga rin sa inyong business, no?
Yes, sobra.
Naging ano siya, nagpumasok ng pagmamadre sa simbahan.
Yes.
So, doon ko
Yes.
Pumasok ka?
Yes.
Para magmadre?
Oo, actually, nung 15 ako, when we first arrived here, may calling ako. So,
Ah, okay.
nag-try ako pumasok sa convent.
Oo.
So, for 3 months, nasa convent ako and tapos pinalabas ako para mag-search kung saan ba ako, kung sa labas ba ako or gusto ko ipagpatuloy.
Mm. Oo.
Nag-apply ako sa Santa Clara di Montefalco. Gusto ko maging mongha.
Mm. Mm.
Oo, mongha. Parang hindi ka panipaniwala, no, mongha.
Mm. <laughs>
Kaya lang, sabi ng lola ko, if pupasok ako sa kumbento, hindi daw niya ako mapapatawad.
Oo.
Eh, kailangan kasi isa sa vows na titake mo, detachment from family. Oo, so eh, yun ang hindi ko, kaya ko lahat, hindi ko pa kayang i-detach yung sarili ko sa family.
Ah, oo nga, mabigat yun. Mm.
Hindi ko pinagpatuloy.
Oh. Ikaw ba, Kuya Curly, nag-isip ka rin na magpare? Kasi di ba, scholar ka ng mga pare eh.
Dati, nag-isip talaga ako na maging pare.
Oo.
Kasi nakikita ko yung mga pare, napaka-simple nila, parang wala silang problema. Pero ang paraan ko noon para mag-isip ng pagiging pare ay para takasan ng kahirapan.
Oo, oo.
Kasi sabi ko, kapag naging pare ako, wala nang problema.
Oo.
Wala akong asawa, wala akong anak. Ang gagawin ko na lang, tutulong na lang ako ng tutulong sa nanay ko at sa mga kapatid ko. So, siguro talagang sinadya ni Lord na pagtagpuin ng landas naming dalawa.
Parang ganun nga eh, no?
Oo.
Yes.
Siya, dapat naging madre.
Oo.
Ikaw, inisip mo maging pare. Parang may, kahit papaano may connection doon eh, di ba? Na nakikita tayo eh.
<laughs> Ang gusto ko lang makita ng lahat, ng mga classmate ko at saka niya, yung nakabihis na ako ng pangsutana. Kasi parang proud na ako noon, parang ang tingin ko sa sarili ko, hindi ako janitor dito, hindi ako tagalinis.
Ah.
Alalay ako ng mga pare. So, nung pinag-umpisa pa lang kami mag-asawa, eh, syempre, jobless ako. So, ang nangyari po nito, nag-apply po ako sa biyanan ko ng trabaho. Sabi ko, "Daddy, baka pwede mo naman bigyan ako ng trabaho dyan. Ako na muna magbantay ng mga site mo." So, binigyan naman ako ng pagkakataon at hindi pa ako masyadong magaling at marunong noon. So, talagang ginawa ko, ang sipag ko talaga. Mula umaga hanggang hapon, talagang binabantayan ko yun, binabalikan ko yun. Hanggang hindi ko napapansin, kahit hindi naman ako nag-aaral ng engineering talaga, dahil actual experience talaga natutunan ko, aba, natututo na ako sa mga foreman ko. Kung paano ang diskarte, paano yung paglatag ng bakal, <clears throat> paano lahat. Minsan nga, sila, yung mga foreman, minsan magagaling pa mas sa mga engineer. Yung mga engineer kasi magagaling talaga sa libro yan.
Mm.
Bookish.
Ah, konsepto.
Computation, lahat-lahat.
Mm.
Pero pagdating sa mga foreman, pati paglusot sa ilalim ng drainage, magmula sa lahat ng klase ng bagay, kaya na lang diskartehan yan.
Actual execution.
Na kahit minsan hindi na nga nagbabasa ng plano eh, kung paano yung pagsuksok ng bakal. So, pabasahin na nila ng kapiraso yung plano, alam na nila i-implement yung bagay na yon. So, doon ako natuto. Hanggang tumagal-tagal, sabi ko sa biyanan ko, "Daddy, baka pwedeng humiwalay na ako, baka pwedeng makahingi ng projects."
Penging project.
At pumayag naman ang biyanan ko at pinahiram pa nga niya yung lisensya niya sa amin. Pagkatapos, magmula doon, sabi ko sa biyanan ko, "Daddy, bakit mo kami sinisingil ng license fee?" Sabi niya, "Hindi.
Business is business, sabi ng biyenan ko. Siyempre, parang nung mga time na yon, minasama ko yon. Kasi bakit naman sinacharge kami ni Daddy ng license fee? Eh, asawa ko naman yung anak niya. Oo. Pero hindi namin akalain na doon pala kami matututo. Doon pala kami magiging successful. Kasi kung siguro nanatili kaming umasa ng umasa doon sa biyenan ko at hindi kami tinuruan ng talagang tunay na tinatawag na business is business, family is family, parang magiging parang dependent ka lang sa lahat ng klase ng bagay.
Oo. Tama.
So doon naturuan kami na maging tumayo sa sarili namin.
Tsaka
Oo, simula yun.
Opo.
una kami naggawa private, mga bahay.
O, mga private po, mga bahay.
Bahay-bahay, gano'n.
Pero kasi walang kita sa ganun. Kasi, halimbawa, doon sa program of works, yung client namin, nilagay lang namin na plain, na simpleng ilaw lang.
Oo. Oo.
Aba, gusto ending, yung end product, chandelier na. Eh, wala naman dun sa <laughs>
Sa budget.
Oo.
program, wala sa budget.
Oo.
So,
Minsan ang hirap nilang sumunod.
Abonado ka pa. <laughs> Pag gano'n.
Oo, minsan ang hirap nilang sumunod sa mga bill of quantities.
yes.
Oo.
Oo.
Kaya sabi namin, ang hirap nito, doon na lang tayo sa ano, City Hall na tayo.
Oo. Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo at ang negosyo ninyo?
No, nag-DPWH kami.
Ayan, okay. Paano yan? Paano kayo nakapasok doon?
Yes.
Bali, nakapasok kami doon, nagbid lang at saka nagkaroon ng opportunity at ginanda lang namin po ang gawa namin, tuloy-tuloy.
Maliit lang na project to.
Maliit lang po, hanggang lumaki ng lumaki ng lumaki, hanggang nagtuloy-tuloy po ang mga experience namin, hanggang naging malalaki na po yung mga projects namin.
Oo. Paano niyo nakuha yun sa DPWH? Di ba ang daming, ano, sabi nga nila, madaming may bidding, red
Bidding.
Magbid,
tape, mga ganun.
Yes.
hindi,
Ay, wala, hindi.
Wala, walang ganun.
bid lang po, bidding pa
Oo,
Paano kayo
lang.
talagang bidding.
nakalusot doon sa bidding?
Yung prices namin lower than the, yes.
Lower. Oo. Mga gaano kadaming project niyo sa isang taon? Sa gobyerno?
Nung time na yun, parang 10 yata, masaya na tayo nun eh.
O parang dati noon, pag umabot na kami ng mga 50 million,
Wow.
Na
Oo.
na maliliit, na
maliliit, na maliliit.
Oh, maliliit yun, ha?
Parang
sama-sama,
Oo.
4M, 5M, parang accumulated.
masayang-masaya na kami, oo.
Oo, oo.
Pero nung tumagal-tagal po, parang na-overwhelm din kami at minsan, pangit din palang kumuha ng kumuha ng napakaraming maliliit. Parang mas maganda pala na kumuha ka na lang ng kahit mga isang malaki o dalawang malaki para yung pagbabantay at monitor mo, dalawa lang halos.
Isang malaki.
Kaysa kumuha ka ng 10 maliliit na tag 5 million o di kaya tag 10 million.
Oo.
So yung management mo, hindi ganun karami at hindi rin karami yung set ng equipment na pwede mo gamitin sa...
Pati documentation niya.
Pati documentation niya, mahirap pag masyadong marami.
Anong malaking project ang nagawa nyo na nagpabago ng buhay nyo?
Yung 300.
Actually, ano eh, marami eh, kasi nagsunod-sunod eh.
Marami. Sunod-sunod na.
Yes.
Oo.
Nagsabay-sabay pa nga eh.
Oo.
Tapos, eh, dahil sa mga ahensya ng gobyerno, hindi mo naman talaga kailangan ng sobrang laki ng puhunan kasi may mobilization naman po yan. So, yun lang naman piniikot namin ng piniikot ng piniikot at may tulong ng kapirasong tulong ng bangko, yun lang po.
Saka importante yung trust nila sa inyo. Hindi
Yes.
Oho.
dapat masira.
Opo, opo.
Yes.